Live video. Yan, naglakad, exercise.
Hoy. Don't go run, ha? Just walk. Don't take cars there.
Wala pa man nila Cindy. Siguro hindi. So, dito sa...
Hindi mo nakita, dalawa?
Dito sa Murjan, malalaking mga bahay dito. Ayan, oh. Trip namin. Abudi, wait for Abudi. So, ayan, mayroon dala pa akong mga lampin.
Just walk slowly.
Wait. So, ayan, mga kasama namin, oh. Ayan, oh. Mayroon, pati yung driver namin sumama na sa amin. Wait for Cindy and Abudi. So, ayan, guys. So, ayan ang masjid, oh. Masjid, malapit sa bahay. So, ganito, maganda mag-exercise. Ay, kasi sa ano, doon sa Rauda, pag yung time ko na off ko sa kay Hamudi, maglakad-lakad ako dito.
Ano, doon, tingnan mo, ang laki doon.
Ang laki din, oh. Ang laki ng mga bahay, oh. Para walang...
Tingnan mo, di ba, sirkus yung bahay nila?
Ay, oo. Grabe, ah. Grabe yung mga laki ng kabahayan dito. Ito, ah. Malalaki rin yung bahay na yan, oh. Ayan. Naiwan si Cindy mag-isa. <laughs> Yan.
Oh, you want to play here?
Oh, hi, ano yan, natasakyan?
You want to play? Ah, si May, you want to play here?
What's that? Kaboliwat. So, ayan. Yan, ang pagtripan nila. Yan, oh. Ayan, mga kabatalyon kami naglakad. So, ang laki ng bahay. Ang ganda ng bahay na yan, design. Malayo sa tindahan, Abdo, arriba da bakala. We can go from there.
Please.
Amudi.
Wait, where are you going, Sim? You can go on this side.
Hamudi, please.
It's in one group, ha?
In one group only. <laughs> Pasalong, God. Straight line.
Straight line. Oh. Takbo. Asan na si Cindy? <laughs>
Sa atin mag-jogging morning dito gabi.
Balik na. Ha? Oo nga, walang maliliit, be. Malalaki lahat yung bahay dito. Oy, car, Abdu, wala kaming driver. <laughs>
Ano kasi talaga dito kung compound talaga nila. Lugar ng mga
Parang ano talaga, yung, oo, yung, ano ba, bili nila talaga, hindi yung upahan yung bahay. Kanila talaga. So, ayan, parang sabi ni Cindy, circus yung bahay. Ay, sabi ni Sena. Oo, kaya nga.
Ayop ka dong ah. Buang ka dong.
Tumakbo yung Cindy kasi di tayo mahabol.
Mga mayayaman na talaga andito kasi din.
Ang ganda. Ganito yung papangarap ko. Pero kailan ko kaya mabili? Ayan ang pangarap ko. Pero kailan ko kaya ito mabili?
Malapit na kay Jejo dito.
Asan yung bahay ni Jedo? Ah.
Dong, saan banda yung mga bahay ng aso, Dong?
Doon lang oh, yung
Doon malapit sa bahay natin.
Ay, hindi ko talaga nakita. Hindi ako nakapunta doon kahit kailan.
Pag uwi, makita ko yan.
Tingnan mo.